Aral.
Sa pangalan ng ating Diyos, ang Diyos Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.
Amen.
Okay, happy Fiesta. Happy Fiesta. Then happy birthday. <laughs> Okay, happy birthday sa mga nag-birthday sa araw na ito at naway sa ngalan ng Diyos puno ng pagpapala kasi kaarawan din ngayon sa pagiging Nazareno ng anak ng Diyos. Now, naniniwala pa ba kayo sa tadhana? <laughs> Kayo ba'y naniniwala sa destiny? Ang lahat ba ng bagay ay co-incedence o talagang nakatadhana na? Nakatadhana na. Kasi ang buhay ni Kristo ay nakasulat lahat sa Bible. Mula nang ipanganak siya, yung tala, hanggang lumaki, hanggang pumunta sa Nazareth at tawaging Nazareno. Lahat yan, maging sa kamatayan ni Kristo, ay nakatala sa kasulatan ng Biblia. Kaya yun din ang paniniwala natin na may tadhana. <laughs> Okay? Meron tayong destination sa daigdig na ito. Nakasulat na, nakatadhana na ang lahat o nakasulat na sa kasulatan ang buhay ng tao. Meron ang tinatawag na the Book of Life, di ba? Yung mga mananampalataya ay nakasulat ng pangalan nila sa libro ng kasulatan. So bago isinilang ang tao ay may nakadesign na. Okay? May nakadisenyo na sa daigdig na ito kung anong uri ng pamumuhay meron tayo sa daigdig na ito. Kaya kung ganito ang buhay natin, wala tayong choice. Ganito talaga. Nung una nga, ayoko magpari eh. <laughs> Pero ito talaga ang buhay ko, pari. Kaya dito ginawa kong magandang disenyo para maging masaya din ang pagkapari ko. So gaya kay Kristo, lahat ng pangyayari sa buhay niya ay nakasulat, nakadesign, kaya ang tawag nila noon, natupad na ang propesya. Kaya lahat yun ay propesya. Nagkatotoo na ang hula nung sinaunang panahon tungkol sa anak ng Diyos. Kaya napatunayan nila kay Kristo Jesus mismo. Nung una, hindi pa nila kilala eh. Akala nila si Juan Bautista ang Mesiyas, ang Kristo. Pero sabi ni Juan, may mas darating pang makapangyarihan sa akin. At yun na nga, si Jesus ang kordero ng anak ng Diyos. Now, sa gospel, tinawag siyang Nazareno. Pero alam niyo ba sa Old Testament, si Jesus ay tinawag ding anak ni David. Kaya napakahirap i-trace up paano naging anak ni David ang Mesiyas. Kaya nagkatotoo siya noong isinilang siya ni Maria at Jose. Dahil si Jose at Maria ay sa lahi ni David. Kaya ang Mesiyas ay tatawaging anak ni David dahil kay Jose at Maria. And then, isa pa ito sa nasa Bible na ang Mesiyas ay kordero ng Diyos. Okay. Paano ba naging kordero si Kristo? Nung siya'y Nung siya'y nag-alay ng kanyang buhay. Kaya kordero eh. Ang kanyang pag-aalay ay kaligtasan ng lahat, ransom. Kaya yon ang pagiging kordero ng Diyos. Kung titingnan niyo sa John 3:14, meron ding sinabi ni si Kristo doon, noong itinaas ni Moises yung tungkod ng ahas. Di ba, pinagawa si Moises noon ng tungkod? Lahat ng kinagat ng ahas na makamandag, kung titingin siya sa tungkod ni Moises, maliligtas. That is Old Testament, nung sinumpa ng Diyos ang mga taong hindi sumasampalataya sa Kanya. Now, sabi ni Kristo sa John 3:14, kung paanong itinaas ni Moises ang ahas na tanso, okay, sa ilang, ganun din naman ang anak ng tao ay dapat ding itaas upang ang sinumang sumampalataya sa akin ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya yung tayo kumukwestiyon, bakit ba kailangang mamatay si Kristo? O yun na yun. Kung paanong itinaas ni Moises yung ahas na tanso, ganun din ang Mesiyas, ang Kristo. Dapat siyang itaas. Dapat siyang ipako upang maligtas ang sinumang tumingin, sumasampalataya sa Kanya. So malinaw na ang Mesiyas, ang Kristo, ay si Jesus. Kasi napatunayan eh. Kaya para sa iba, magulo at complicated daw ang talambuhay ni Jesus dahil sa kapanganakan niya kay Maria na lineage. So para sa iba, na complicated daw yon. Pero sa mga sumusubaybay sa propesya, eh kahit yung mga tao noon sumusubaybay na may darating na Mesiyas na anak ng Diyos. Okay, sa mga taong sumusubaybay kay Kristo, napatunayan na siya ang Mesiyas, Nazareno, yan sa araw na ito, tatawagin siyang Nazareno, anak ng Diyos, at napatunayan ito. Una, sino ba ang nagpatotoo nung una? Sino yung nagpatotoo nung una? Wala? <laughs> Sino yung unang nagpatotoo na parating na, kasunod ko ang Mesiyas? Sino yon? Si Juan Bautista. Okay, darating na mas makapangyarihan. Ang kasunod na nagpatotoo ay yung ama nung bininyagan si Kristo. Nabuksan ang langit, bumaba ang Espiritong Banal kagaya ng kalapati, tinig mula sa langit, ito ang kinalulugdan kong anak. O, di ba? So ang Diyos Ama nagpatotoo na si Jesus ang anak ng Diyos. Si Juan Bautista nagpatotoo na siya ang kordero ng Diyos. So kahit ayaw nilang paniwalaan, pilit itong mahayag. Ito yung maganda eh. Kapag totoo o tunay, pilit na mahayag. Dahil ang mga ito'y mga katotohanan na dapat malaman ng tao, kaya pilit lilitaw at lalabas kung ano at sino ang Mesiyas, ang Kristo. Kaya maganda yan. Nothing is coincidence. Okay? Magandang idea yan sa buhay. Na ang lahat ng pangyayari sa buhay ay meron niyang koneksyon.
Kaya naintindihan, may bakit nangyari ito? Connected yan sa pagkatao mo, baka mensahe ng Diyos, sign ng Diyos. Kaya walang coincidence, talagang nangyayari yan bilang paalala, mensahe, babala ng Panginoon. Kahit yung kamatayan ni Kristo ay hindi coincidence dahil nasusulat yan. Okay? Kung ano tungkol sa Kanya. Isang propesya na dapat maganap at matupad sa buhay ni Kristo. Dahil ang tawag nga sa atin sa Kanya is fulfillment of the law. Sa yung completion, natupad lahat kay Kristo mismo. Okay? Kaya ang pangangaral ni Jesus ay dapat, ito yung magandang implication, kung gusto nyong matutunan ang katotohanan, gusto nyo bang makita ang katotohanan? <laughs> Gusto nyo bang mahayag ang pamumuhay ninyo o buhay na meron tayo sa daigdig na ito? Ang mandate ni Kristo dito ay dapat marunong tayong makiramdam, magbasa sa panahon, yung mga sign of time, dahil yan ay mga, hindi yan nag-exist ang isang bagay para walang-wala lang. Meron siyang mensahe connected sa buhay ng tao. Kaya kung gusto mong maunawaan ang buhay, dapat matalas ang ating pakiramdam. Dahil ang buhay is a puzzle situation sa daigdig, di ba? Kapag hindi guided by the Holy Spirit ang pag-iisip natin, parang ano bang patutunguhan ng buhay? <laughs> Para minsan sinasabi natin, mamamatay naman eh, pwede na, magtambay na lang tayo, di ba? Anong pagkakaiba sa mga businessman sa walang trabaho? Mamamatay din naman. So kung guided by the Holy Spirit ang pag-iisip ng tao, kahit mga puzzle situation, talagang mahit niya eh. Talagang ang banal na Espiritu ng Diyos ay nagbigay sa tao ng ideya, pamamaraan para ma-meet mo yung ma-reassure mo kung anong gusto mong mangyari sa daigdig na ito. So yan, isa sa magandang recommendation para ma-reassure natin ang buhay, dapat magaling tayong makiramdam. Hindi lang sa panahon, sitwasyon, sa mga nakaraan o kasaysayan. Kasi di ba, sabi natin, history, ano yung history? Repeated na kung saan pabalik-balik lang, bumabalik-balik lang ito mga pangyayari sa buhay ng tao. So sa mga hula o propesya, sign of time, yan, mga nangyayari sa buhay ay hindi coincidence, kundi babala, aral na dapat maunawaan ng tao habang siya'y naglalakbay sa daigdig na ito. Kasi kahit si Kristo nagsabing, si Jesus kasi ay ano eh, sekreto mo na eh. Nung sinabi niya, yung may mga taong nagsabi, ikaw na ba ang Mesiyas? Sabi niya, ano sabi ni Kristo? Ay, huwag niyo munang sabihin. Hindi pa oras. <laughs> Okay, so may mga ganon. Kapag hindi pa ganap ang panahon at oras, talagang hindi pa, kumbaga hindi pa buo ang inyong desisyon kapag hindi pa siya naging ganap. Pero kung ganap ng panahon at oras, talagang lilitaw at lalabas ang totoo kung ano ang tunay. Okay? So mga kapatid, kahit hanggang ngayon, Kahit hindi pa tapos ang debate, diskusyon tungkol kay Jesus. Kasi hanggang ngayon, diskusyon pa rin eh. O bakit mayroon kayong Nazareno? Kasi buwan ng January daw ay dapat Santo Niño pa. <laughs> January pa daw ngayon, Santo Niño pa. Bakit daw nag-celebrate kayo ng Nazareno? Kasi binanggit eh, na upang magkatotoo na tatawagin siyang Nazareno, pumunta sila sa Nazareth. Pero ang mali lang, bakit ang Nazareno ay nakapasa na ng krus? <laughs> Kasi ang krus ay symbolism na ito ang kanyang buhay. Okay? Sakripisyo, pag-aalay, paghahandog. Symbolism yan. Okay? Kaya dapat maintindihan ng tao kung ano man ang ginawang symbolism natin ngayon tungkol kay Kristo, kasaysayan yan eh. Hula, propesya na dapat maintindihan ng tao. Okay? Kasi may mga taong hindi alam ang katotohanan, kasaysayan. So hanggang ngayon, kinukwestiyon nila ang mga bagay na ito. Okay? May mga tao namang nagpapahalaga sa propesya, kaya mahalaga ang selebrasyong ito. Okay, sa mga sumasampalataya. May mga taong nagpatotoo, may mga taong ayaw talagang maniwala. So, sino ang lamang? <laughs> Sino ang mas advanced? Yung may paniniwala o walang paniniwala? Para saan ba ito ang ginagawa natin? Ito yung mga mensahe, kaya kung bakit may piyesta. Ginagamit ng church ang salitang piyesta para reminder, paalala sa tao na naganap ang mga bagay na ito at maging pwedeng magaganap pa sa hinaharap. Na kung saan na dapat hindi makalimutan ng tao ang mga babalang ito. Kasi mahalaga yan eh. Sa pagdating ng araw, kailangan yan. Mananampalataya ka ba? Okay? So, yan mga kapatid, advance ang may alam at hindi yun co-incedence. Okay? Advance ang nakakaintindi sa mga nangyayari, sa mga bagay-bagay na nangyari sa daigdig na ito. Ang sabi nga dito, may purpose kung bakit nag-exist ang mga bagay na ito. Okay? May purpose, mga kapatid. May dahilan ang bawat pangyayari, good or bad. Inaalaw ng Diyos eh. Gumagamit nga ang Diyos noon ng mga bad leaders. Sa Old Testament, na humirang ang Diyos ng mga bad leaders para ma-reassure ng tao kung ano ang best, pinaka-the best, kung ano ang dapat. Okay? So, ang pangyayari ni Jesus ay isa sa mga mensahe, reminder para sa ating lahat. Nakagaya kay Kristo, nakatala na lahat. Nang ibig sabihin, nakatala na rin kung ano ang buhay natin sa daigdig na ito. Kung gusto mong makita agad ang katotohanan ng buhay, then dapat magaling tayo sa sign of time. Yung mga sign na nangyayari sa buhay ng tao. Gaya kay Kristo, tayo rin ay may nakatadhana, kaya nasusunod kung ano ang naka-design sa buhay natin. Sino ang director? Sino ang nagdo-drawing?
Siyempre, ang Diyos. Okay? Ang gagawin lang natin ay i-act. Tayo ang aktor, ang Diyos ang direktor. So, nasa Diyos pala ang lahat. Kaya kung gusto mong malaman at matutunan kung ano ka sa daigdig na ito, ay di lumapit tayo sa Diyos na siyang nagdo-drawing sa tadhana o sa buhay natin sa mundong ito. Ang gusto ko i-build up sa inyo ay ang Diyos ang pinagmulan at nasa Kanya rin ang katapusan. <laughs> Lahat ng bagay nagsimula sa Diyos at lahat ng bagay ay babalik at babalik sa Diyos. So huwag na tayong lumayo sa Diyos. Dapat tayo'y magpailalim sa Diyos. Amen? Sa pangalan ng ating Diyos, sa mga anak at ng banal na Espiritu.
Amen.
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 Sabay-sabay nating